Siyempre, magngangalngal din etong si Mister Bato de la Rosa dahil ang totoo niyan, yung mga yan, sina Panelo, sina Bong Go, Bato de la Rosa, sila po yung totoong himod puwit kay Digong. At ngayon, eto ang balitang ito tungkol kay uh, former Iloilo City Mayor Jed Mabilog, talagang malaking sampal ito sa kanila. At ano naman po ang statement ngayon ni Bato de la Rosa? Kuno, noong mga panahon, nag-attempt siya na i-clear ang pangalan ni Jed Mabilog. Okay? Kay, kay Duterte. Siya daw yung nag-attempt na tulungan si former Iloilo City Mayor nga Jed Mabilog. Pero ang totoo niyan, ang mga lumalabas kasi sa balita, kung umuwi nung time na yon si, si Mayor Mabilog, ay sigurado daw na ipatutumba ng, ng kampo ni Bato. <laughs> Nagmalinis. Sa puntong ito, nakikita po natin, isa pa rin ang direksyon at tinutumbok ng mga statement ni Bato na si Digong ay mabuti, malinis, at ang masama ay yung mga, kata- mga taong katulad ni uh, former Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Ganun ang punto ng mga statement na itong si Bato. Walang ibang patutunguhan kundi pabanguhin ang pangalan ni Digong. Dahil sa puntong yan, pwede rin daw kasi or pwede rin kasi na si, si Digong ang, ang sabihin na natin maligtas siya. Etong si Bato through Digong. Oh, aba, nagmamarunong na naman po etong si Bato, pero tignan nyo naman yung kanyang itsura. Ano ho? Makikitaan mo na napakatindi ng kanyang pangamba at takot. Sa tuwing nagsasalita ang isang Mister Bato de la Rosa, wala eh. Kitang-kita mo talaga yung bagahe sa kanyang dibdib, bagahe sa kanyang balikat dahil sa takot at pangamba. Dahil alam niya sa sarili niya na malapit na. Sabi nga, magtatago ka daw ba kung sakaling naandyan na nga ang I C C? Magtatago ka ba? Anong sagot ni Bato? Secret. Dati ang tapang-tapang, maya-maya titiklop. Ngayon matapang ulit. Sabi niya, get out I E C, hindi kayo kailangan ng bansang ito, kaya daw natin ang mga problema natin dito. Ang totoo niyan, totoong kayang-kaya. Kayang-kaya kayo ng mga problema. Kayang-kaya kayo ng mga uh, nagdadala ng gulo dito sa atin. Tignan niyo ang ginagawa ngayon ng administrasyon, isa-isa. Isa-isa sa tamang proseso, sa legal na proseso, lahat kayo ay mapaparusahan. Good luck.